Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel at dito nga ay maibabalik pa kaya kay Doc RJ ang Apex Medical Hospital dahil nga nakausap na nitong si Miss Giselle, si Mr. Soler para nga bawiin or ibenta muli sa kanila ang Apex Medical Hospital. At dito nga nag-offer pa itong si Miss Giselle ng name your price para lang maibalik sa kanila ang Apex Medical Hospital. At dito nga ay nagdesisyon na rin itong si Mr. Soler at nakausap na raw niya ang kanyang boss na pinakamalaki ang share sa Apex na ibebenta na muli ang Apex Medical Hospital. At dito nga ay nandoon na sila sa Apex Medical Hospital na kung saan nandoon si Dr. Meneses, si Don Pepe, si Miss Giselle at itong si Doc RJ. At dito nga ay in-announce pa ni Dr. RJ na maibabalik na sa kanila itong ang Apex Medical Hospital. At bigla na namang sumulpot itong ang si Moira at meron siyang ibinigay na documents na hindi daw maaaring hindi sa kanya itong ang Apex dahil nasa kanya ang hawak ang mga dokumento na siya ang nagmamay-ari ng Apex Medical Hospital. Ano kaya ang katotohanan? Magkasabwat kaya itong si Mr. Soler at itong si demonyitang si Moira? Ano kaya ang totoo dito? Naibenta nga kaya talaga nitong ni Moira ang Apex, ang share ni Doc RJ, or pinalabas lamang ni Moira dahil alam naman natin na itong si Moira ay sagad-sagad ang kanyang kasinungalingan na baka naman kinausap lang niya or kinutsaba niya si Mr. Soler para sabihin lang na naibenta sa kanya ang shares para maguluhan lalo itong ang si Don Pepe, si Miss Giselle, lalong-lalo na itong si Doc RJ. Dahil alam natin lahat na napakahalaga at napakaimportante kay Doc RJ ng Apex Medical Hospital. At dito nga ay magre-resign na rin itong si Dr. Meneses dahil nga ayaw niya dito kay Moirang Demonyita at sinabi nga dito ni Dr. Meneses na wala sa kanya ang kanyang tiwala. At dito nga nagulat ito nga si Moira dahil isa sa pinaka magaling na doktor ng Apex ay aalis na at magre-resign na talaga. Ano kaya ang gagawin ng karamihan sa mga doktor and nurses ng Apex? Aalis din kaya sila? Katulad ni Nurse Karen at itong si Nurse Ivan, ano kaya ang kanilang gagawin at ng mga kaibigang doktor dito ni Dr. Annalyn Santos?
Aalis kaya sila? Iiwanan kaya nila itong demonyitang si Moira sa ere dahil siya ang patuloy na magmamanage ng Apex Medical Hospital dahil marami nga ang may ayaw dito nga kaya Moirang Demonyita? Ang lahat kaya or ang karamihan kaya ng mga stockholder ng Apex ay aalis din kaya? Babawiin na kaya or kukunin na kaya nila ang kanilang mga share para iwanan nila sa ere itong si Moira dahil siya pa rin ang maghahari-harian nga dito sa Apex Medical Hospital? At ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa kaabang-abang at kahindig-hindig na mga kaganapan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po, ingat, God bless and bye-bye!